Good morning po sa inyo lahat. Isa pang yugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating araling umaga ay Ang Pagkilos ng Dios para sa Kaligtasan. Ang Pagkilos ng Dios para sa Kaligtasan. Bilang mga Kristiyano, tayo po ay may katiyakan ng kaligtasan. Dahil aktibo lagi ang Diyos tungo sa tiyak na pagganap ng ating kaligtasan. Hindi lamang po sa pag-iingat sa atin, kundi sa pagganap nito mula pa sa simula. Tulad nga po ng pag-iingat sa ating Panginoong Yesus na ating tagapagligtas. Halimbawa po ating patignan, no? Halimbawa sa Mateo, Kapitulo 2, sa verse 2, nagtanong ang mga matalinong tao sa Jerusalem kung nasaan ang pinanganak na hari ng mga Hudyo. Ayon po sa verse 8, nagkunwari si Herodes na nais niya ring puntahan at sambahin ang Panginoong Yesus. Kaya sinabihan niya ang mga taong matalino na sabihin sa kanya agad kapag natagpuan nila ang sanggol na ating Panginoong Yesus. Ngayon po sa verse 12, ang mga taong matalino ay nakatanggap ng babala mula sa panaginip na tiyak natin ay mula sa Diyos. Na huwag bumalik sila kay Herodes. Huwag sila babalik kay Herodes. Kaya nangyari po, nag-iba sila ng daan pauwi. Kaya parang maasabing kanila pong naisahan si Herodes. Ngayon po, dahil sa balak ni Herodes naman na patayin ang mga batang lalaki sa Bethlehem, nagpakita naman kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. At siya po inutusan na dalhin ang kanyang mag-ina sa Ehipto. Agad siyang sumunod at nakaligtas ang pamilya. Ngayon po, pagkamatay naman ni Herodes, nagpakita muli ang isang anghel ng Panginoon upang sabihan si Jose na bumalik na siya sa Israel dahil patay na ang nagtatangka sa buhay ng bata, ating Panginoong Yesus. Yung mga minamahal ay nga po sa Philippians chapter 1 verse 6, ayon kay Pablo, sabi roon, nitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Jesucristo. Kaya po ang makapangyarihang pagkilos at pag-iingat ng Diyos noon para sa atin ating kaligtasan ay pareho at patuloy pa rin hanggang ngayon. Maraming salamat po.